Hello and good day sa inyo ngayon, mga idol. Thank you for watching my channel, MaRvElOuS MaRk TV. At today po pala, eh, kukuha sana tayo ng saging. Hi! Pero hindi natin naabot. Tsaka siguro maghintay ako ng mga 2 araw pa bago ko itry kunin yung puso ng saging dyan sa malapit. Pero ito, mga idol, malunggay. Yan, nag-harvest ako ng malunggay, mga idol. 5 piso na lang. Yan, isang bugkos ng malunggay. Tawag dito, isang ganto ng malunggay. 5 piso na lang. 5 pesos for you. Oh, bili na kayo malunggay, mga idol. 5 pesos, 5 pesos. Kung wala kayong 5 pesos, sa inyo na lang. Free. Oh, kasama si Eldrick. Ayan.
Let me hold.
Oh, hold mo.
Let me hold.
Hold mo, hold, hold. Yan.
Let me hold.
Oh, hold mo ha. Oh, hold mo, hold mo. Don't bitaw ha. Oh.
Ba di ba? Tama na kotse.
Oh, magkano malunggay? Sa mo 5 pesos. Sa mo, you want malunggay? Sa mo, you want malunggay? <laughs> Sa mo, you want malunggay? Sa mo, you want malunggay? Sa mo, you want malunggay?
Ayan! Yan ah!
<laughs> Sa mo, 5 pesos.
5 pesos.
Malunggay. Malunggay for 5 pesos. <laughs>